Mga ka-surprise, surprise, kamusta naman po? It is December, pero hindi na po ako magsasabi ng date. Early morning po ngayon, around 7 in the morning. And ano bang bago? Ayun nga mga ka-surprise, surprise, meron po tayong Filipino staples. Ano ba ang Filipino staples? Ayun yung mga karaniwang ginagawa ng mga Pilipino. Isa na po dyan. Although hindi pala ito masyadong Filipino kasi from the word itself, it is I think Kastila. Bibili po tayo ng pandesal. Alam, di ba Kastila yon? So ayun, ganun lang po yung gagawin natin mga ka-surprise, surprise. And hindi po ako ang nagke-crave ng pandesal. Pinabili lang po ako ng nanay ko. <laughs> It is what? It is around 6 in the morning nga, gano'n, 6 or 7 in the morning. And ayan, wala pa tayong pandesal video. Kaya ayan, magpapandesal video po tayo. Ano na yata mga ka-surprise, surprise? Kaya rin hindi ko masabi yung date. Hindi naman it's because ayoko na mag-date check. It's just because hindi ko rin alam kung anong date na ngayon. <laughs> And mga ka-surprise, surprise, ang masabi ko na lang is kakaumpisa pa lang po ng simbang gabi. So siguro mga around 7 mornings na lang is ayon. And disclaimer guys, hindi ako nagsisimbang gabi. <laughs> I don't practice Catholic. I am baptized Catholic, pero I don't practice Catholic, <laughs> what do you call this, rituals any longer. So ayun, nandito na po tayo. Meron yun, actually hindi pa ako nakakabili dito sa pandesalan na ito. So titingnan natin kung nasa yung sinasabi na cheese desal daw. And then siguro dito yung sinasabi na, ayan dito, cheese desal daw, ayan. Nakikita nyo ba yun mga ka-surprise, surprise? Ayan, so cheese desal daw. Ate, ano po, 5 pieces lang po nung cheese desal. Ay, 8 pieces na ate. So, 8 pieces. Ayun mga ka-surprise, surprise. Hindi na pala siya pandesal, ano? Hindi na pala siya parang yung, di ba yung original na sabi nga pandesal. So, ito is parang may twist na ng cheese. So, ayun. So, siguro yung essence niya nandun pa rin. Pero ang pandesal is just salt and, what do you call that? Flour, ganun. Ito may kasama ng cheese mga ka-surprise, surprise. Ayan.
And bibili rin po tayo ng, what do you call that? Bibili rin po tayo ng pansit bihon yata yun. Actually, nakalimutan ko kung kanton ba o bihon o basta pansit. Ayan.
Isang set.
Oh my gosh, nakalimutan ko kung pansit canton or bihon. But anyway, since inutusan lang naman tayo, okay lang yan. So, ito yung mga morning, ano, may pila yata.
So, paano yun? Rice. Tayo na. Fried rice ba, plain rice? Plain rice lang. Plain. Tama ko yung wala mo para mabago pa na.
So, feeling ko mauubos yung 10 minutes natin dito. Hindi matatapos itong <laughs> video kasi nga medyo makupad yan. <laughs> Yung galawan dito. Pero anyway, alas 7 pa lang naman ng umaga. So, kunyari tulog-tulugan lang tayo mga ka-surprise, surprise. Ganun yun. Kailangan gisingin mo yun. <laughs> Medyo i-shake mo siya para <laughs> otherwise, ikaw yung papanoodin nila. Ganun.
Bay, team pretty ka na ba dyan, bay ah?
Actually, hindi ko talaga alam. Siguro doon na lang tayo sa bihon, ano.
Fried rice? Tayo?
Kain. Kain.
Wala na, bumati na si ate.
Wala na, ubos na. Para yun, tapos na na. Ano lang mo, best?
Tsaka isang skinless.
So, ito yung kanton. Ayan po. And then yun yung bihon, yung susunod. So, hindi ko po alam. Pero alam ko, ang bine-breakfast po talaga niya is yung bihon. So, ayun. Doon po tayo.
Yes, ito ah. Ganyan?
Kuya, isa lang po ng bihon. Magkano po yun?
25 mo lang.
Dalawang pansit ako.
Dahil dyan bubunot po tayo sa ating, ano, ay po sa, bubunot po tayo sa wallet natin, which is,
May fried chicken pa. Sa Martin. Isang fried chicken.
Oh, meron pa, meron.
kuya, ito pa po.
Isang fried chicken.
Salamat po.
Pancit lang ba?
So akala ko abutin pa tayo ng 10 years, pero ayan, <laughs> tapos na pala mga ka-surprise surprise. Medyo parang nagising yata <laughs> ako yata yung nagising, hindi yung nagbebenta. So ayun po, hindi ko na po papahabain itong video mga ka-surprise surprise. Yun lang naman po talaga yung morning ano natin. <laughs> Morning, what do you call this? Vlog, ganon. <laughs> Inetching ko pa si kuyang nagbebenta doon. Sana naman di niya na-sense na nagmamadali ako. Kahit wala naman akong gagawin. It's just talagang mararamdaman mo naman po yun, di ba, na pag yung medyo mabagal yung galaw ng tao. So, ayun. And, ayun nga mga ka-surprise, surprise, ano, hindi na natin papahabain. And, yun lang po muna. Hi, Ate Ja! <laughs>